Si Enchong Dee at Erich Gonzales ay mga aktor na Pilipino na may matagal na pagkakaibigan at nagtulungan ng magkasama sa maraming mga proyekto, kabilang ang mga pelikula at palabas sa telebisyon. Kilala sila sa kanilang on-screen chemistry at tinukoy bilang isang couple noon ng mga tagahanga, kahit na pareho nilang sinabi na sila ay matalik lamang na magkaibigan. Alamin natin ang kanilang mga naipundar ngayon. Siya si Ernest Lorenzo Velasquez Dee, na mas kilala sa pangalan Enchong Dee. Ipinanganak noon November 5, 1988. Nagtapos siya sa Naga Hope Christian School. Lalo pa niyang hinabol ang kanyang karera sa swimming sa De La Salle University sa Maynila. Si Enchong ay bahagi ng Philippine National Swimming Team at lumahok sa 2005 SEA Games sa Maynila, 2006, Asian Games sa Doha, Qatar at 2007, SEA Games sa Nakhon Ratchasima, Thailand. Una niyang appearance sa telebisyon ay dumating noong 2006 nang siya ay lumitaw sa isang palabas sa talk show sa Pilipinas na Homeboy bilang isa sa mga panauhin. Nahuli niya ang mata ng isang ahensya ng pagmomodelo at mga advertiser at sa lalong madaling panahon ay lumitaw sa maraming mga kampanya sa advertising kabilang ang Close Up, Bench, KFC, Timex at Jollibee, at dito lahat nagsimula ang kanyang pagsikat. Mayroon din bahay sa Makati City ang aktor, hindi naman ito pinakita ng buo, pero ito ay maganda bukod sa kanyang kondo. Bukod dito ay may mga sasakyan din ito sa kanyang garahe. Si Enchong ay isang artista at negosyante na namuhunan sa iba't ibang mga negosyo, kabilang ang mga restaurants and food production. Siya ay nagmamay-ari ng ilang mga sanga ng Peri Peri Charcoal Chicken and Sauce Bar. Namuhunan din siya sa Palaya Shrimp Farm sa panahon ng pandemya, na kinikilala ang kahalagahan ng paggawa ng pagkain. Bilang karagdagan, siya ay kasangkot din sa Noble Creations, isang tatak na nakabase sa US na dalubhasa sa barong Tagalog at Filipiniana. Naaalala din niya ang pamumuhunan sa isang pag-aari ng real estate sa edad na 21. Kahit hindi na mag-artista si Enchong, pwedeng-pwede siyang mamuhay ng comfortable dahil sa mga good investment niya mula sa kanyang showbiz earnings. Ang mid-rise building sa kanto ng Imperial Street at Ermin Garcia Street, Cubao, Quezon City, na isang building na pag-aari ni Enchong. Maganda ang location ng E23 Residences dahil malapit ito sa Mega Q Mart Market na sadyang matao at dinadayo ng mga mamimili.
Kaya pinarerentahan ng nanay ni Enchong sa mga business establishment ang ground floor ng pag-aaring building ng aktor. Hindi lamang isa kundi dalawa ang building na pagmamay-ari ni Enchong. Under construction din ang pangalawang gusali, na matatagpuan sa Murphy, Quezon City. Again, maganda ang location ng building dahil malapit ito sa palengke. Bale mga 20 na pinto ang mid-rise building niya. Ang mommy niya ang nagmamanage. Kaya pinarerentahan ng nanay ni Enchong sa mga business establishment ang ground floor ng pag-aaring building ng aktor. Mahirap matukoy ang eksaktong net worth ni Enchong Dee dahil ang mga halaga ng netong net worth ay madalas na mga pagtatantya. Dahil sa kanyang maraming mga mapagkukunan ng kita, kabilang ang mga pag-endorso ng social media, mahirap makakuha ng eksaktong figure sa kanyang net worth. Gayunpaman, ang kanyang net worth ay tinantya ng iba't ibang mga pinansyal na analyzer na saklaw sa $6 million o 335 million pesos. Si Enchong ay isang matagumpay na aktor, modelo, at atleta, na may malawak na hanay ng mga pag-endorso at komersyal, buildings, investments at negosyo. Dahil sa kanyang karera at katanyagan, malamang na nagkaroon siya ng malaking halaga ng net worth. Si Enchong Dee ay kinikilala bilang isa sa mga pinakamasigasig na kilalang tao sa industriya, at marami ang nagsasabi sa kanya bilang isang kuripot pagdating sa paggastos ng kanyang mga kinikita. Ngunit ang aktor ay naniniwala na ito ay isang katangian ng kanyang ipinagmamalaki sa kabila ng negatibong salita na kanyang naririnig. Siya si Erica Chris L. Gonzales Gancayco Lorenzo, na kilala sa pangalan Erich Gonzales. Ipinanganak noon September 20, 1990. Noong 2004, bilang isang teenager mula sa Davao, sinubukan ni Erich ang kanyang swerte sa palabas na show business sa pamamagitan ng reality talent search show ng ABS-CBN, Star Circle Quest Season 2. Nanalo ng pamagat ng Grand Quester, na inuwi ang 4 million pesos cash prize. Bilang grand winner, pumirma siya ng isang kontrata sa Talent and Management Group ng network, Star Magic, na kilala bilang ABS-CBN Talent Center. Ngayon, siya ay isang bituin na nagreranggo bilang isa sa mga pinaka-nakikilalang talento ng network, pagkakaroon ng mga palabas sa TV, nagbida sa mga pelikula, at endorser ng iba't ibang brand.
Bago ikinasal si Erich ay ipinakita niya sa kanyang mga tagahanga ang kanyang naipundar na 3 bedrooms na bahay sa Quezon City. Inihayag ni Erich sa mga tagahanga na ang kanyang tahanan ay isang salamin ng kanyang masayahin na personalidad. Hindi man siya umarkila ng isang interior designer dahil siya na mismo ang nag-design ng kanyang bahay, pero makikita din kung gaano ito kaganda at organized. Nais ni Erich at ng kanyang pamilya na magkaroon ng isang simple at malinis na aesthetic para sa bahay. Nabili ni Erich ang lote niya noon 22 taon gulang pa daw siya, nag-ipon ito, at noon 2014, ginawa na ang bahay. Ang bahay ay isang produkto ng kanyang mga taon ng pagsisikap bilang isang artista at endorser. Ang kanyang bahay ay nakatayo sa isang burol at nag-aalok ng isang malawak na tanawin ng saklaw ng bundok ng Sierra Madre. Mayroon din siyang apat na mga sasakyan na kanyang naipundar at nakapark sa kanyang garahe. Bilang karagdagan, bago pakasalan si Mateo, si Erich ay kasangkot sa iba't ibang mga negosyo, kabilang ang house building and selling, isang restaurant, at isang laundry business. Siya ay hindi lamang isang dedikadong aktres kundi pati na rin isang hands-on na negosyante. Noong 2014, binuksan niya ang kanyang restaurant na tinatawag na The Breakfast Club, na naghahain ng mga pinggan sa agahan sa buong araw. Mayroon din siyang iba pang mga pakikipagsapalaran, kabilang ang isang housing business and a laundry business. Bilang karagdagan, siya ay isang co-owner din sa isang restaurant ng Pilipino sa London na tinatawag na The Cocina. Ang pag-akyat ni Erich sa tuktok ng tagumpay ay panandalian lamang. Dahil gusto nito ng tahimik na buhay. Hanggang sa tahimik itong ikinasal sa isang non-showbiz niyang partner. Si Erich ay itinuturing na bilyonaryo na ngayon, dahil sa kanyang asawang si Mateo Rafael Lorenzo, na bahagi ng isang mayamang pamilya. Ang kanyang ama na si Martin Lorenzo, ay ang CEO of Central Azucarera de Tarlac Inc. and First Lucky Agro-Industrial Corp., at ilang mga kumpanya, at nangangasiwa ng mahigit sa 18 businesses na nag-aambag sa malaking kayamanan ng pamilya. Pero ngayon, dahil sa private life kasama ang kanyang asawa, ay wala na gaanong balita tungkol sa kanya. Kahit ang mga negosyo o bahay nito ay hindi na ipapakita. Umalis muna ito sa showbiz dahil gusto niya ng tahimik na buhay malayo sa spotlight. Habang si Erich mismo ay hindi isiniwalat sa publiko ang kanyang eksaktong halaga ng net worth noon nasa showbiz pa ito. Ngunit ang katayuan sa pananalapi ng kanyang asawa at ang kanyang sariling negosyanteng pakikipagsapalaran ay nagmumungkahi na siya ay komportable sa pananalapi at posibleng billions na ngayon ang net worth nilang mag-asawa.
Ang dalawa ay parehong mayaman, dahil yan sa kanilang galing sa pananalapi, kung paano nila ito palakihin at e-invest pa para lalong lumaki. Ang video na ito ay for entertainment at hindi kinukumpara ang kanilang yaman kundi inaalam lang natin ang bunga ng kanilang pagsusumikap bilang mga artista. Kung mayroong mali o kulang sa mga nabanggit ay pwede nyo linawin sa comment section. Salamat!